Sa mga mahilig dyan sa lutong bahay tulad ko, pumunta kayo dito sa Tayabas, Lucena Road, Barangay Gulang-Gulang, Lucena City, kay Ate Yoli's Eatery. Isa talaga to sa mga local go-to food spots sa Lucena at nine to nine thirty pa lang punuan na yung tao at mahaba na yung pila kaya agahan nyo ang pagpunta. Gusto ko nga rin dito, konti lang yung selection. Pero kahit konti lang na perfect talaga nila, lalo na yung nilagang baka. Perfect. Parang ikaw. Oh! Dale. Ito yung personal favorites ko dito, yung okoy, bopis, kinunot, tapos yung nilagang baka. Nagustuhan ko rin yung luto ng ginataang yellowfin. Quality din naman yung serving nila. Tingnan nyo naman yung nilagang baka nila. Oh. Marami yung serving kaya okay na yung isang solo serving nila for the price. Mahilig kasi talaga ako sa lutong bahay kaya yung nag-house to house yung asawa ko, sabi ko, kita tayo sa Gulang-Gulang. Nakakapagod din pala yung ginagawa nilang kampanya, no? Pero alam niyo, sa totoo lang, love na love ko yung asawa ko. Parang tunay yan eh. He's good for my heart. Oh, Jane. Pero hindi yan yung asawa ko. Si Kuya Toto yan, yung twenty years ng mahigit na driver namin. Yan yung asawa ko. Gwapo, di ba? Gwapo na, masarap ang kumain ng pagkain, kayo naman. At dahil medyo napasarap yung brunch natin, ka-maintenance, alam nyo na, inumin ang gamot. Oh. Pero seryoso, we really need to take good care of our health. So drink your meds on time. May magsha-shoutout.
Po, Ma'am Gab. Magandang umaga po. Salamat po sa pagdalaw sa aming tindahan.